At yun, nandito ulit tayo sa morgue dahil meron ulit tayong babalsamuhin. Kaya lang, ang hirap sa mga ganitong klase o sa ganitong senaryo kapag kakilala mo yung ginagawa o binabalsamo mo. Dahil yung ginagawa o yung pasyente ko po ngayon kasi, talagang kilala ko na ito mula nung bata pa ako. Hindi naman kami ganun ka-close, kaya lang syempre dun sa kinalakihan kong lugar, dun din siya nakatira. Kaya sakit lang isipin na dumating tayo sa pagkakataon na ako pa pala ang makapagbabalsamo o makapag-aayos sa kanya sa huling pagkakataon. Bale ngayon, nakargahan na namin ng formalin yung buong katawan at medyo may kalakihan talaga yung katawan ni Dayo. Sa mga nakakilala, Dayo po yung tawag sa kanya. Halos malaki pa siya ng kaunti sa akin eh. Kung malaki na yung katawan ko, medyo malaki pa yung bulto ng katawan niya. Kaya naging hirap yung pagdaloy ng formalin sa loob ng katawan. Pero naging mahirap man, nagawa natin ng paraan yon ay siayos natin. Walang naging pamamaga sa mukha niya o hindi namaga yung talukap ng mata. Kaya sana maayusan yung mga kaanak ni Kuya Dayo.
Oh, ikot kayo dyan. Kabila, kabila. Yan. Yan.
Walang umalis.